Go.
Ha? Okay na? Hello! Good afternoon mga friends! Welcome to my vlog. This is Grace ulit at nandito ako ngayon sa may Kurbada, sa bukid ng Kurbada. Papakita ko sa inyo ngayon ang mga magagandang view dito sa uh, bukid na to. Para doon sa mga O F Ws na namimiss na ang uh, kanilang uh, mga probinsya, lugar, para maibsan ang uh, inyong kalungkutan, papakita ko yung mga views na magaganda dito sa aming kabukiran. Okay. Ito. Ito. So, ayan, sa loob ng ah, mga kagubatang yan, mga nyug na yan, doon sa ibaba, merong batis dyan. At meron ding uh, bukal na um, pinakamasarap, may pinakamasarap na tubig. Walang halong chemicals. As in, masarap yung lasa niya. Yan. Sa mga O F Ws dyan, na namimiss na ang probinsya, ito, para sa inyo to. Ayan. So, enjoy watching, mga guys. So, yan. Ang advice ko lang um, sa inyo, lalo na sa mga O F Ws, huwag niyo sayangin yung pera nyo. Mag-invest kayo ng katulad nito, mga properties, para pag umuwi kayo, meron din kayong pagkakaabalahan, libangan, as usual, pagkakitaan na rin. Ayun. Ayan yung mga kasama ko, mga tropa ko. Yan. Kahit papano, ah, nakakatanggal na rin ng pagod. Ayan. Beautiful view. Ang daming bunga ng mga bayabas dito. Ayan. Pwede rin kayo bumili ng mga hayop like uh, baka, kambing, baboy. Investment din yan para pag nagsawa na kayo sa pag-abroad. Ayun ang pagkakaabalahan nyo pag nandito na kayo sa Pilipinas. Yun. So, ayan. Uh, mga plantation ng ano, saging. Magandang investment din yan.
Bakanting lupa. Taniman mo ng mga uh, saging. Saging. Kasi minsan yung uh, nyug, pag dinaanan ng bagyo, wala na, wala ka ng income. <laughs> Sabagay, ganun din yung saging, pero mas ma, ma ano kasi yung bunga, mabunga kasi yung saging kaysa sa nyug minsan. Yung nyug masilan minsan eh. Namimili ng lupa na um, na namumunga lang siya sa lupa na gusto niya. Ayan. Ayun. Yeah! Tae ng baka. Ah, kalabaw. Fertilizer. So, ayan, nagyayaya na yung mga kasama ko. Okay. Okay, okay. Yan. Yan, yung nice view. Ayun. Ayun, may nakita ako. Hinog na bayabas. Just wait. Oh my God, it's a lot. Oh, it's bayabas here. Yay. Ayan. Where is it? Ito pa. Ooh. Ayan. Wow. Ooh. Ito pa. Tapos. Uh-huh. Yay! Ito pa. Oh no. Sarap. Grabe. Ayan pa. Oh, ayun. Ang dami. Wait. Saan ko malalagyan ko? Ayan pa. Oo, yun. Ayan. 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 Hmm. Ang dami. Buhay probinsya. Ang daming bayabas. Uh. Ayan. Wala akong lalagyan. Yes. Ang lalaki, oh. Ayan. Wow. So yummalicious. Ito. Wait lang. Wala mapaglagyan. So, ayan. Ayan.
Ay, sarap. Grabe. So, ayan. Iniwan na ako ng mga kasama ko. So, bye for now mga friends. Just take care and God bless. Don't forget to like, comment, share, subscribe, and please, please don't forget to uh, press the bell button. Thank you. Bye.